So yan mga kadol, uh, magandang uh, hapon po sa lahat. So ngayon ay ako pala si Magiting Adventure T V. Ako muna naghawak sa uh, cellphone po ni uh, kaibigan natin na si FELIMON Adventure twenty kasi sobrang busy po si Filemon. So tulong ka na rin sa, sa kanya po ito mga kadol. So ngayon ay ako muna maghawak at saka isasama ko ito yung cellphone na ito pat, uh, patungo kay pagbisita kay Haring Solomon mga kadol. So sa lahat ng mga supporter dyan ni Filemon, shout out po sa inyong lahat. Sana po ay uh, supportahan niyo si FELIMON Adventure mga kadol. So yun, ay uh, uh, hindi natin ito patagalin pa. Shout out sa lahat ng mga viewers po ni FELIMON Adventure twenty. Ligtas at nakatakas doon sa mga bandido bro.
Yun, uh, ano siguro tayo?
So, yun bro.
Uh, muna tayo sa sabi ni, ano, ni Mois.
So, may na paano kami na ano, nasa lubong na isang tao ba?
Tapos,
So sa, sabi niya na ano na
pabalik kayo.
oh, ipabalik kami kasi may ano daw may may aswang daw uh, rebelde. Yun po ang sabi niya sa amin, may marami daw na ano na nabaho na patay sa tawag na sa Tagalog.
Oo, na, patay na.
Oh, nabulok na ano,
O, umamoy na wala. Uh, nabulok na, nangamoy,
Umaamoy na.
umamoy na.
umamoy, ano na ba yun? Umamoy na. Nangamoy na nabangkay.
Nangamoy ng uh, bangkay.
Oh, bangkay. So si Akil eh, si Kyle po hindi, hindi, hindi po natin kasama kay ano na trauma.
Nat natuma, natuma pa yung bata eh.
Oh, na trauma. So
Ano tayo ngayon?
So yun mga kadol, no, first time po talaga ni Kyle, no.
Sige.
So yun, uh, yun talaga yung mangyayari kay Kyle mga kadol kapag uh, sobrang delikado o yung makasugat po sila ng ano. Ano yun? Yan mga kadol, no. So ito po si Amores mga kadol bro. Uh, paano kayo nakaligtas sa gabi bro?
So, yun po si Magkiting
Yung nagka ano tayo, nagka nagkakita tayo sa dilim.
uh,
Oh, nakikita sa dilim.
Ano ba bro?
<laughs> Ano yung nakikita sa dilim?
Yan bro, paano kayo nakaligtas?
ano bro?
Kayo ni Kyle. Kumusta si Kyle bro?
Kasi yung pag-ambo sa atin ba, uh, nagka, naghiwalay tayo.
Hmm. Nagkaiwalay tayo.
So y- yun kami naligaw ni ano ni ni Kyle. So hindi hindi ko na alam kung saan kayo nagpunta. So may nasalubong kami na ano, uh, isang matanda. May ano pa yung kamay niya, parang bali.
Hmm.
Parang hindi ko alam kung anong nangyari sa kanyang kamay. So
Baka napalaban din yan bro.
Baka.
binigyan kami ng babala na huwag na kami patuloy. Uh, sinabi ko sa sa kanya na may may tatlo kaming kasama na ano, hindi na kami nagkita kasi nag, nag naghiwalay kami. Uh, sabi niya na ano, uh, may ano daw dito, may aswang na ano, na rebelde.
Rebuilding
So
Mga rebelde aswang.
aswang.
hindi, oh, rebelde aswang, hindi, hindi daw tayo magkumpiyansa.
Meron pala, no? Tama ba no?
So yung ano natin ngayon ay dalawa na. Hindi pa natin natapos yung bandido.
Oo, hindi pa natapos yung bandido.
May mga rebelding aswang pa na, na kami kasi kami din ay nakasugupan namin bro habang papauwi kami.
May rebuilding aswang pa.
Nakasagupa din namin yung ano, yung bang rebuilding ano. Aswang pala yun. So confirm na aswang yun.
Hmm.
Sa aswang yun, yung nasagupa natin.
Bro, yung yung nasa lubong natin aswang yun.
So sa ato pas, yun po nagpatay yung nakuha na, natin, nakita natin.
Yung nahuli. So parang yun ang siguro bro.
Parang ginilitan ng liig.
Kasi wala naman tayong tao na ibang nakikita doon.
At bigla pang nawala. Grabe, no?
Kasi sa sabi ng matanda na ano daw, uh, sobrang delikado daw kasi marami daw ano, uh, namamatay doon sa ano, sa bundok na ano, na parang ano, nangamoy na.
Nagat. Nangangamoy na.
Oh, nangamoy na.
Siguro sa, sa sobrang tagal.
Oh my goodness.
Baka yung ano yun ba, mga ano ba yun, yung bang mga, mga ngayam yung mga huli,
Siguro.
Oo, oh, ang huli ng laman ng gubat.
bukid, ano. Yun siguro, na mga laman gubat ba, na ano nila, biktima nila.
So, papasukin kaya natin.
Ha?
Papasukin, papasukin natin.
Hindi, yung ano ba, yung nasa lubong natin sa gubat, oh.
Yung baka, ayun.
Pero nag-iisa lang yun.
Kasi isa lang yun eh.
Hindi, dalawa yun, di ba?
Ay, oo ano, dalawa pa ito nakita natin.
Marami daw, sabi nila marami dun sa gubat na yun.
Marami sila.
Oh, marami daw.
Sa ito pa, rebuilding aswang.
Kaya daw uh, sabi niya nga huwag na kami patuloy kasi delikado kasi maraming maraming patay na ano, uh, nangamoy na.
Bakit, ah, bakit pa ganun, ano?
Nangamoy na.
Baka tao talaga sila sa ano, bro.
Pero parang parang nag, nagmamadali sa lumakad, parang tumakbo.
Siya, siya yung ano, yung sinabi mong matanda, yung nagbigay sa iyo ng babala.
Oh, yung yun, yung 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 mata na ba? Yung nagsabi sa yung nagsabi sa amin na babala.
Oo. Sana makita natin ulit yun, bro. Sana makausap din natin yun, no?
Bak
Pwede.
No?
sana no, sana. Para makita natin.
Oo, sana, sana makausap. Kaya kinakutkot ko sa pangitlog. Sana, ano, makausap natin. Tara.
So tara, pa, ano, punta natin yung kaibigan natin. At saka dyan, doon lang po natin itanong, no.
Yun, ah,
So yun mga ka-idol, no.
uh, bro, mga ano dyan, yung natin pag-isipan kung anong klase ano na yan, no?
Uh, pupunta kami sa kaibigan nating Haring Solomon mga ka-idol, no.
Rebelde aswang.
So ito po ay uh, sila ano pala, sila Kael
So, parang nakukuta ko, nakukutaw yung lubog ko dito.
So, dalawa na po yung
at saka si uh,
May rebelde bang aswang?
yung kalaban natin.
Morris Creepy ay
So, ano siguro, parang
So, may
mayroon silang
yung pagkakaintindi ko,
rebelde, may may rebelde aswang at saka
na ano na
siguro mga siguro sa
may
uh, naka ano ba,
mapangput
may bandido.
mayroon silang nakita na isang tao na pilay, parang piyang ba, no?
So, yun yun po ang palagi kong sinasabi sa inyo guys, no, na
Yun ang ano ko, yun ang
At
na
naintindihan ko.
uh, binigyan silang babala na huwag patuloy sa bundok
hindi natin alam yung naninirahan
Yung sa akin napapanood,
kasi marami pong masamang tao.
uh, dito sa bundok kasi po uh, sobrang laki po itong ano itong mundo na to.
Uh, sabi niya, rebuilding aswang. Grabe naman yun, no? Rebuilding aswang. Oh my goodness. Meron palagi na ganyan. So ayan mga ka-idol, ay pupunta po tayo uh, kay Haring Solomon, no?
siguro habang kami nag-iisa
Sa puso ni Haring Solomon mga ka-idol. So dalawa pala yung kami kamera ko, no?
no, mga
Nahawak ko mga ka-idol. So bro, wala kayong dalang ano bro, suktong.
yung bro, no, ano lang, nahuli na natin sana, walang problema, nakawala, no, dahil sa isang ano, uh, kasama niya, no, habang walang inaano si Host ng ng atake sa likuran namin. So, siyempre, sa sobrang pagod na din, uh, nahintay talaga kami, no, na Uh, ano ba yung ano yun?
So ito po yung paligid mga ka-idol, no?
Ano bro?
Ah.
Ano, ano yun?
Parang may bubuyog.
Ha? Ano meron?
May boses bro.
May busis sa baba? Hindi, ganito talaga dito bro.
Ha?
Ganito talaga dito. Minsan pa nga, kapag pumupunta kami dito, gabi, may, may, ano, may, may ano ba yung tumawag yung sa kabila, bundok.
Ano ba?
Mga boses kami na marinig.
So pa yun mga kaidol, nandito na po tayo, no?
Ano na ngayon? Ano? Alas sais na. Malapit na alas sais. Ano dito? Yun o. Ano natin? Diyan, diyan, banda. Yung mga boses ko yung naglalaki. Diyan banda. Diyan.
Bro, hawakan mo na ako bro.
Diyan banda.
Ayun yung isa ka cellphone. Yan na lang bro, ganito ang paghawak bro.
Kanina tong cellphone.
Kay Timon yan.
Bro, nandito tayo.
So yan mga kaidol, no? Uh, nandito na po tayo uh, sa kaibigan natin.
Oh.
So yun guys, mga first time pa po natin ngayon.
Oh, dito na nangyari sa kanya.
So, so nandito na po tayo sa ano.
Lah!
Lah!
Lah bro, sinira bro. Ano nangyari dito?
Ha?
Oh my goodness to.
Lah!
Hala.
Ano nangyari bro?
May bangag oh.
Ha?
Oh, sinira to ah.
Lah!
Sinadya to.
Ha?
Ayun.
Sinadya to.
Hala.
May butas guys oh.
Oh my goodness.
Yun, butas oh. Na kaya pala no, punso lang sa tingin natin sa bandang ibaba, pero ano talaga nila, nasa ilalim. Yun oh, malaking butas oh.
Bro, yung, yung, yung alam ko bro, itong punso bro.
Hala. Paano to bro?
Ah, uh, may doon sa ano, uh, tumira sa sa ilalim.
Stand mga kamera ko bro. So yan mga kadalo, sinira po yung uh, punso ng Hari Solomon, no? Oh my goodness ito.
Kaibigan Solomon.
Ito bro.
So yung mga kamuris.
Kaibigan, ano pong nangyari dito sa ano, sa punso mo?
Uh, sinira po yung punso ni Solomon.
Sinira bro.
So bro, bro, hindi kaya ron yung ano, yung sumira sa ano, yung mga rebuilding aswang no?
Bro, hindi, ano, humimik si kaibigan Solomon bro. Oh.
Ano bro, sa sa tingin mo bro?
Tama ka bro, parang may, may punto ka bro.
So yan mga kadalo, sinira.
No?
Kasi dumating si kaibigan Solomon kagabi, yung papauwi kami bago pa tayo
So ni Hari Solomon dito mga kadalo.
Oo, oo.
nagkita
Oh my goodness to.
at na, nakipaglaban sa dalawang ano, mga aswang.
Meron ba?
Oo, niligtas kami nga eh, niligtas kami ni kaibigan Solomon. So malaking posibilidad na ito ang gumagawa nito.
Baka aswang to bro.
Pero malalaman natin ngayon ha, kapag ano, ah, nandito pa si Solomon o wala na.
So yung mga kamaris.
Kaibigan Solomon!
Paano to bro?
Kaibigan Solomon!
Sinira, sinira yung punso niya, no?
May ano po nangyari dito sa punso mo?
Ah, Solomon. Ano bro? Ano bro?
Saan yun bro?
Ha?
Ha?
Saan yun?
Sabi ni kaibigan Solomon bro, dalawang tao daw ang may gawa nito.
Oh my goodness.
Mga itim na tao.
Naiyak kasi si Solomon mga kadalo.
Ha? Bro, yun ang sabi niya bro, umiyak siya bro. Ah, kaibigan Solomon, ano kilala niyo po ba kung sino yung gumawa nito? Kaibigan?
Ah, bro. Sabi niya bro, ay nakilala na niya bro, no? Yun daw nakabangga natin bro.
Ha?
Dalawa, yung dalawa na nakabangga natin na nakaitim.
Ayun mga ka-idol.
Ay itim yung katawan. Tapos bro, ang sabi niya bro, ay humingi daw siya ng tulong sa atin bro. Kasi marami po talagang ano, mga kasamahan nila dito na nagdusa dahil sa pagkasira ng punso nila. Bro, tingnan mo po yun oh. Ah, marami daw bro, marami daw, marami talaga.
Oo nga.
Kasi ginamitan daw ito ng ano bro, ng orasyon ng ano, na nagsira nito. Kaya yung mga kasamahan niya dito ay yung iba na disgrasya talaga. Ah. Bro, bro.
Grabe bro, umiyak si Solomon bro.
Bro.
Yun, grabe yung ano.
Dahil sa nangyari.
Ah, ano sabi niya bro?
Hindi, yung sabi na no, ni kaibigan Solomon, eh ano daw, eh, wag muna daw ngayon bro.
Grabe mga ka-idol.
No, ang gusto niya, magpatulong siya sa atin bro. Pero hindi lang daw niya isasabi dito sa atin ngayon kung anong klaseng tulong na ano niya sa i, i ano niya bro.
Hmm.
Ang gusto na niya gagawin natin bro.
Ano kaya gagawin natin no?
Ang ano niya, ay sa ngayon daw, wala na to. Iwan na niya to. Tapos ano daw, bigla na lang siyang susulpot sa atin bro, kahit saan.
Kahit saan?
Oh, kahit saan tayo, eh, ano niya, kapag time na ano, ah, kahit na matulog tayo, kukulitin tayo kapag kinakailangan tayo. Ay, yun ang gawin niya. Ah, tama po ba yung pagkasabi ko, kaibigan Haring Solomon? Ayun. Ah, kaibigan Solomon, maaari mo po bang ano, isalaysay mo po yung ano nangyayari dito? Ah, kung bakit hindi mo napigilan. At saka yung mga kasamahan mo po, kumusta po sila? Isalaysay mo po no, yung ano, para maintindihan din namin at saka pa kung paano kami makagalaw.
Yung guys, sira, sira guys. Oh. May butas guys.
At saka ay, ay clarify mo rin kung ano yung pagkasabi mo na kaya parang naguguluhan din ako, kaibigan Solomon. Magkiting ako, naiyak na si Magkiting sa nangyayari, grabe. Bro, bro, huwag kang, huwag kang umiyak dyan, bro. Eh, huwag kang umiyak dyan. Ano, ano yan? Sabi ni kaibigan Solomon, oh, bro, sabi ni kaibigan Solomon, kaya ano daw, ah, ang nangyari dito, kagabi daw to bro, yung bang nilapitan, ano tayo, ah, yung bang pinagtanggol tayo noon ni kaibigan Solomon sa dalawa. Ano sabi ni Solomon sa amin niya, saan na po yung bahala kung saan yung kuta. Ang problema, naunahan po si kaibigan Solomon.
Dito, no? Ang kaniyang punso, ang tinira. Kaya marami sa kasama ni kaibigan Solomon dito ay nagluluksa. Uh, ano ba yung bang uh, na, na ano ba nadamay, no, sa pangyayari.
Dahil sa pangyayari.
Tapos ngayon, eh wala na talaga ito. Ah, nakikita na natin yung butas dito. Yun ang sabi ni kaibigan Solomon. At saka sabi pa ni kaibigan Solomon na ano daw, ah, kailangan talaga niya ng tulong, no, namin. Kailangan talaga niya ng tulong namin.
Yun guys, oh.
At saka yun, ah, baka kahit, kahit daw saan, kahit saan, wala daw siyang, wala daw siyang ano ngayon, wala siyang ano, ano ba yung respeto, wala siyang pakialam kung kahit kami ay nandun sa maraming tao, pwede siyang dumating, no?
Umiyak si Mang Kiting dahil sa nangyari sa bahay niya, no? Sa punso ni Haring Solomon.
At uh, kahit lang daw pa konti-konti, no, basta makabig, makapagbigay lang daw ng instruction. Bro, huwag ka lang umiyak dyan, bro. Bro, at saka, yun, ang ano ng kaibigan Solomon, no? Basta, kahit sa panaginip, bro, kahit sino sa atin, ha, makaano sa panaginip, ay agad tayong gagalaw kung ano yung gusto niya.
Hmm.
Bro, bro, ikaw bro, nakinig ka ba dyan, bro?
Sige bro.
Bro, tayo bro, kasi sobrang tagal
Ha?
Umiyak yun bro.
na natin dito. Tapos ngayon lang nasira itong punto
Eh, siyempre
Yan
na to.
naman, no, siyempre yun, ah, sobrang tagal na po talaga dito, no?
mga kamar, uh, umiyak si Mang Kiting dahil sa nangyari sa ano.
Mahigit na po, ano, mahigit na po one year po tayo dito.
Sira-sira kasi yun.
Mag one year na po tayo dito sa punto na ito. Pero yung makikita natin ngayon, wasak na wasak na po
Punso, pu,
So yun mga ka-idol, no?
yung mga
punso lang siya guys.
Uh, hindi ko lang
po na,
Pero
napigilan yung sarili ko,
lahat ng mga
ano,
tapos uh, kasi sira na po yung uh,
narating ko ano, ginamit natin,
may butas
sa punso po sa kaibigan
dito na dito yung ano.
no?
natin, no? Kaya yan,
Sa baba.
Pero yun, ano, sa isang iglap lang, no?
ay uh, yan, wala na tayong dadalawin dito mga ka-idol kasi sira na po talaga yan.
Ito yung ano natin, ito yung na
Uh, yun, sabi po ni Boss Andre kanina mga ka-idol ay uh, kahit saan siya punta, nandoon po siya, no, mga ka-idol.
tugusan natin, no? Sobrang, sobrang sakit din, no? Para sa atin. Kasi siyempre,
At uh, so, kung saan po kami pupunta, doon susulpot siya
marami tayong ano rito.
Ito yung
agad mga ka-idol, no?
Malaki po, no?
Dito, dito lalo na sa mga viewers natin, dito niyo po kami talaga nakilala, no?
So yan ay umiiyak po si Haring Solomon dahil sa nangyari at saka marami pong naluluksa, no, uh, mga kasama
Tapos,
Matagal na po
kasama dito
yun,
itong
mga ka-idol.
uh, sa time na ito,
kaibigan na uh, ni ito, ito si
So hindi ko lang talaga na
hindi na po talaga, hindi na
para hindi na
napigilan kasi ngayon lang po nangyari ito, no?
tayo yung ano, uh,
siraan tayo ng
Dalawang taon na po mga ka-idol, pero ngayon lang po nasisira ito mga ka-idol.
hindi na tayo yung ano ba, yung bang magantay kay Solomon na para
para sa
At saka parang
tulungan, kung hindi, ang katulad
dinemolis ang
ginagamitan po ng
sa yung sinabi niya
bahay.
bomba, no?
kanina, ay kinakailangan po
At wasak na wasak mga ka-idol.
So
talaga
So yun.
nakaka, ano po, nakakaiyak po.
na yung tulong namin.
At uh, yun talaga yung pinakamasakit na nangyari dito, no?
So, yun po yung uh, bagong ano, yung para, para bang task sa atin, no, na kinakailangan na gawin namin, no.
Uh, wala na tayong ma, ano, uh, mapupuntahan. At kapag mayroong mag-request na viewers na ano, uh, wala na, no? So ayun, no? Tana, tingnan mo nyo, tingnan mo mga ka-idol.
Grabe.
At may butas pa, no? May butas. Ano?
So yun, no? Yung ito pala, ah, uh, kung ano lang, napakasimpleng punso lang sa itaas, pero sa ilalim pa talaga yung ano nila, no?
Yun, no? Parang may bomba talaga.
Oh.
Parang binumba mga ka-idol.
<clears throat> So yun, ah, uh, kaibigan Solomon, ah, uh, matanong lang po, no, nasaan na po yung ano, nasaan na po yung mga kasama niyo po dito, si Ramson, ah, uh, siya po Banak, nasaan na po sila?
So yun. Uh, ano mga ka-idol.
Ano po yung ano, ano pong
So yun mga kaidol.
Yan, ang sabi niya bro, ano daw bro? Eh, si kaibigang Ramson bilang pinuno ng kawal ay siya po yung nagligtas, ano, ay siya po, ano ba, siya po yung ano, siya po yung nagdala sa mga kasama nila dito, no, na labis na ano talaga. Eh, siya yung nag, ano, oo, nilikas niya, siya, at saka siya po banak.
Nilikas niya bro.
Ah, kaibigan Solomon, ah, ano pong plano mo ngayon? Ah, bakit ah, abuti na datnan ka namin dito sa oras na ito? At saka, ano din, ah, anong balak mo? Susunod ka ba sa kanila o saan ka po? Yan bro, ang sabi niya bro, ah, nandito daw siya, no, inaantay tayo.
Ang sabi niyo bro?
Kaya pala, ay biglang na lang napasok sa isip natin na pupunta dito.
Yung ano.
Kasi yan pala, yun din pala yung ano niya. Ah, habang nandito siya nagantay sa atin, ay para bang inano yung mga pangalan natin na papasok sa isip, no? Pinasok yung isip natin na makapunta tayo dito. Kahit na medyo walang rason, wala, wala tayong ano ba.
Walang dala ng ano, walang dalang alay.
Kaya yun, nasabi niya bro, wag din tayong mag-alala bro. No, kasi ito, ito talaga, ang sabi niya, ah, nanatili siya dito, bumalik siya dito, ay dahil po sa atin talaga, no? Pero ang sabi niya, ay meron naman daw siyang uh, ano, uh, doon sa kataas-taasan na kaharian. Pero hindi pa rin siya mawawala dito kung hindi, uh, magano lang, uh, mayroon din na ano, uh, isasabi lang daw niya sa atin bro, kung ano yung ano, uh, basta matapos lang po daw yung problema. Ang lang daw bro, ay maging handa daw tayo kung ano yung ipagawa niya sa atin na tulong. Baka sa preparation yan sa ano, sa bago nilang malipatan na tirahan dito bro, kasi yung mga kasamahan nila talaga, yun ang pinaka-importante. So ano ba dito bro, game tayo bro sa mga ganun ano.
Oh, walang problema bro.
Ah.
Game tayo bro.
Bro, sige bro, wala problema bro.
So yan, ah, kaibigan Solomon. So ano ngayon, ano, ano yung ano natin ngayon?
So yan mga kaidol, oh. Sobrang wasak na talaga.
Kaibigan Solomon? Ah, sige, sige, sige bro. Sabi niya bro, ah, baka daw maabutan tayo dito. May paparating na pang ano, kalaban. Check dito si kaibigan Solomon ay paalis na. Paalis na bro.
Tara bro.
Tapos tayo, paalisin tayo. Kaibigan Solomon, ah, sige, sige po, pasay.
Tara, uwi na tayo.
Ano na lang po yung usapan natin. Yan na. Ah, ano na lang. Ah, iparating mo lang po sa amin kung ano yung gagawin namin na o yung ano talaga na tulong. Kasi sa ngayon parang naano din kami, parang nabigla din kami sa mga pangyayari, hindi namin inasahan to.
So yun mga kadol.
Kaibigan Solomon, wala na bro.
Tara bro.
Wala na, may sumibat na. Yun tayo na naman ano.
So ayan mga kadol, no. So sobrang wasak-wasak at saka emosyonal po talaga nangyari.
Kasi yung mga kanto.
Kasi nasira po, no, sinira po talaga yung punso ni Haring Solomon mga kadol. So yun ay Uh, kailangan na po natin uh, tatagan yung ano natin. No? So yun mga kadol ay well, nawala na ano nawala na akong gana mga kadol, no? Kasi sira na po yung punso niya. So wala na tayong uh, uh, bibisitahin. So yun.